Hinimok ng isang dating opisyal ng Administrasyon Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magdeklara ng revolutionary government. Alamin kung bakit sa report ni Jason Rubrico.
Binigyang diin ni dating Chief Presidential Counsel Attorney Salvador Panelo na hindi ligtas si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pananagutan kaugnay ng mga umano'y anomalya sa mga flood control project. Giit ni Panelo, nagsimula ang problema sa twenty twenty-five national budget na mismong Department of Budget and Management ang gumawa at imposible aniyang hindi ito alam ng Pangulo.
So madalit sabi, alam niya kung saan allocated lahat ng mga pondo. Dadaan sa kanya eh. Bago dalhin sa Kongreso. Pagdating sa Kongreso, yung mga kaalyado niya, sila ang gagawa ngayon. Susuriin. Doon nila pinapasok yung mga insertions nila unlawful. After that, pag naaprubahan, balik kay Presidente. So, kung ikaw ang Presidente, alam mo na, dahil ikaw ang gumawa niyan, alam mo kung sino at papano, sinong mga nagdagdag dyan. Ang tanong, eh bakit mo inaprubahan?
Kaugnay nito, iminungkahi ni Panelo kay Marcos Junior na gumawa ng hakbang upang mapanagot ang mga nasa likod ng mga alegasyon ng korupsyon.
Under the Constitution, there is only one primary function of a government, and that is to serve and to protect the people. You're head of government. Eh. If your government is failing, then kailangan gumawa ka na ng mga hakbang. May constitutional basis naman. Mag-declare ka ng ano, revolutionary government. Bakit revolutionary government? Pag nag-declare ka kasi, you can abolish Congress. Legislative power belongs to you na. So, wala ka ng problema. Pwede mo na ipakulong lahat. Alam mo, alam mo na naman kung sino eh. Ngayon, pinapadaan mo pa sa investigasyon.
Ayon kay Panelo, tatlo lamang ang maaaring magdeklara ng revolutionary government: ang Pangulo, ang militar o ang taong bayan sa pamamagitan ng people power.
Ang accountability niya, dalawa lang yan. Either hindi niya talaga alam, napaglaruan lang siya, nabola siya and all, or complicit siya. Pero ang taong bayan, mapagpatawad. Kasi ang gusto ng taong bayan, ipakulong mo lahat yan, abolish mo na yung kongreso yan. Wala na kaming tiwala dyan. Kung gagawin mo yan, patatawarin ka. Pero kung hindi, ah, mas lalo kang madadali kahit mag-declare ka ng revolutionary gobyerno.
Patungkol naman sa panawagang magbitiw na sa pwesto si Pangulong Marcos Junior at kung ito ba ang makatutulong para maibalik ang tiwala ng taong bayan sa pamahalaan, ito ang tugon ni Panelo.
Pag nag-resign, baga, babalik ba ang tiwala? Mag-uumpisa ang tiwala. You know why? Kasi si Inday Sara Duterte will take over. Eh, ang popular rating, trust rating niya napakataas.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Kung halimbawa na bang ipatawag uli itong si Guteza, kasi para akala na matapos ng pagdinig nung siya'y humarap, biglang nawala. Wala na raw nakakaalam kung saan siya naroon. <clears throat> Eh kasi ako, ako naman, ang katwiran ko, kasi wala namang pagdinig at hindi naman siya ulit ipapatawag. Pero kung sabay ipatatawag, may garantiya bang uh, babalik itong si Guteza, Sen?
Basta wag lang nilang takutin kasi ngayon may nagsasabi na meron daw siyang uh, limang milyon na nakapatong sa kanyang ulo kaya uh, nakatatago yung tao.
Ah, ganun ho ba? Oh, grabe no.
Hmm.
Ah.
Yun nga, yun nga yung sinasabi mo kanina, Nelson, lahat ng gustong tumistigo dahil sa ang pinagsasabi na nito ay patungkol na dun sa mga talagang nakikita nating mastermind talaga.
Opo. Opo, opo.
Gagawa't gagawa ng paraan.
Oho.
May nakita ka nga akong mga mangilan-gilan na nakikita ko ng reliable na information na galing nito mismo sa mga i-final nila sa I C I,
Mhm.
Opo, oho.
di umano tungkol dyan sa uh, sworn statement ni Guteza, pinipilit nila na yun ngang pati yung notaryo talaga ginagawa nila ng usap eh.
Oho.
Aha.
Ha, pinalalaki ba nila yon?
Samantalang nakita naman, palibasa yung karamihan doon sa mga kasama ko, hindi abogado, sa Blue Ribbon,
Oh. Opo.
Mm.
na naipagkamali nila na ang pinakamalaking bahagi ng kanyang testi, pagtitestigo o yung credibility ng kanyang testimony ay nandun sa notaryo.
Opo, opo.
Hindi, nawala na na saysay yung notaryo nung, nung, nung siya ay nagpasya na talagang lumabas at humarap sa pagdinig sa Blue Ribbon.
Ayun. Blue ribbon. Opo, oo.
Wala na yung, wala nang issue ang notaryo dun eh, kung tutuusin mo eh.
Mm-hmm.
Contractors, are you covered? Zensurance policies starting at only nineteen dollars per month. Get a certificate of
Niya ay binigay, binasa niya, at nagkaroon sila ng pagkakataon na tanungin siya base sa kanyang paglalahad.
Opo. Under oath. O yan, oo.
Under oath yun.
Opo.
Sumumpa siya, humarap, pinagtatanong, sumagot, hanggang matapos ang kanyang, uh, ang kanyang uh, presentation.
Mm. Oho.
Pagkatapos hahanapan mo ng
Notaryo.
Ah.
wala na saysay yung notaryo, eh. Hindi nila maintindihan yun, pero pinipilit nilang gawan ng paraan para sa ganun, maipakita sa kaisipan ng, mga, ng publiko na akala mo may, may kaugnayan pa yung notaryo.
Oho.
Kung, kung halimbawa hindi siya humarap, baka sakali.
Parang vital talaga, no? Opo.
Baka sakali lang.
Oho.
Ah, kung yung dokumento lang ay sinubmit.
O, pinabag.
Kung dokumento lang ang sinubmit,
Oho.
Mm.
Oho.
pero hindi po pwedeng hindi siya doon kasi nga, sino magpapatunay kung hindi siya darating din?
Oho.
Aha.
Susumpa pa rin siya na ako po ang may, may pirma dito sa sworn
Oho. Ayun.
Mm.
affidavit, affidavit na ito.
Ah, halimbawa, Sen, may dala-dala nga siyang papel doon, yung salaysay niya, hindi notary, hindi hindi notarized.
Hindi notarized, oo.
Oh, okay lang din yun. Kasi
Oho.
So, ayun.
nga, nag, sumumpa siya eh. Kaya Kaya gusto kong patunayan na hindi issue yung kanyang notary public na yon.
Ah. Notaryo. Oho.
Mm.
O eh, nasabihan siguro yung uh, babaeng nagnotaryo na hindi niya pirma yon.
Mm.
Opo.
Kaya lang, sa, sa, sa tamang panahon, at kapag nakuha ko na yung kopya ng mga dokumentong ninotaryo mismo ng opisina na yon at
Mm.
Opo.
pare-parehong ganun ang pinanggalingan, magkakasala din yon.
Oho, ganun ang pirma. Ayun.
Sapagkat sa notarial service law, kailangan nakaharap yung nagnunotaryo at saka yung nagpapanotaryo.
Oho.
Dito maliwanag na nag-assign lang siya ng isang staff doon o kaya secretary para lang additional na kanyang ikabubuhay.
Totoo. Oho.
Eh, isip-isipin mo eh, sa dami ng ninunotaryo niya eh, Setyembre pa lang, book eight na.
Wow!
Oo nga naman.
I- ibig, ibig sabihin nun, halos isang buwan ganun kakapal ang kanilang nanunotaryo.
Ganun karami, oho.
Mm.
At saka may mga, saka may mga branches pala sa Sen.
Talagang hanap buhay nila. Eh, yung branch niya nga doon sa Villaruel, sa Pasay City, ang gagawin mo lang, kukuha ka lang ng sample eh.
Oo. Sa Pasay, meron pa sa ibang lugar eh.
O halimbawa, noong January, February, kukuha ka ng sample.
Opo. Oo.
January, February, March, April, May, June, hanggang August.
Mm.
Oho.
Makikita pare-pareho yung notarial details.
Pirma. Uh-huh.
Opo.
Pare-pareho yung pirma.
Oho.
Pareho yung pagkaka-stamp ng
Yung stamp.
Basta, oo.
dry seal.
Mm.
Mm-hmm.
Sasabihin niya ngayon na hindi ko po, pala, hindi mo nga talaga pirma, pero meron kang pinayagan, isang taong pinagtitiwalaan mo na pumirma para sa'yo.
Oho. Meron siyang imprimatur.
Para kumita ka.
May imprimatur siya, Sen, ano?
Oo.
<laughs> Inuta, inatasan niya yung tao eh.
O, ba- baka akala niya kung mo dininay niya yung kanyang ano, wala na siyang sabit doon.
Oh. Oo. Nako.
Mm.
Pinayagan mo eh.
Mm-hmm.
Pinayagan mo na magpanotaryo ang mga tao dito, may inassign kang isang staff at siyang pumipirma para sa'yo.
Oho.
Hindi nga ikaw may pirma. Kaya lang, ang pagpapatunay na binigyan mo siya ng karapatan na pumirma para sa'yo, kasalanan mo yon.
Yun. At pin...
At huwag mong bibigyan ng sala yung taong nagpapirma at nagpanotaryo.
Oho. At pinalalaki pa na ng husto, sir. Bagamat ito, nasagot nyo na nga dati, nung may nalagpasan daw na ilang paragraph itong si Guteza, ba, ikino-coach nyo pa raw niya. Mukhang, uh, uh, no.
Ginawa na, ginawa ng usap, pati yung Jarius Bondoc dyan sa ano, ah, dati mang ginagalang kong mga kolumnista, pati ba naman yun hindi nyo maintindihan?
Oho eh.
Sinasabi ko na nga, apat kaming merong kopya noon.
Oho. Opo.
Apat lang ang binigay niyang kopya. Siguro, kukunti naman ang, napasi, ang, ang napagawa, nagawa niyang kopya.
Na-xerox niya, opo. Oho.
At yung hawak niya ay Xerox copy.
Xerox copy.
So yung chairman ng Blue Ribbon, Senator Ping, uh, Senate President Lacson, si katabi ko doon nung panahon na yon ay si Senator Win at ako.
Sotto, opo. Win, opo.
Habang binabasa niya yung kanyang uh, deklarasyon, yung kanyang paglalahad, sinusundan namin.
Opo.
Sinusundan namin kasi gusto ko yung actual recording. Naku, kung ano-anong pinagsasabi ron.
Oho.
Na uh, meron daw kasi siya sinasabing box at sinabi ko raw maleta. Eh, wala ko sinabing ganun eh. Sabi ko, basahin mo, huwag kang nagmamadali, basahin mo, may nalalaktawan kang isang linya eh. Dalawa, isang linya.
Oho. Oho.
O di sana, Kung, kung mali yung aking ginawa na yon, di sana sinabihan ako ni Senator Ping o kaya ni Senator ano, oh, tama naman na, eh, nasusundan namin eh.
Oo, oo.
Eh di sana sinabi niya, ano sinasabi mong nalalaktawan? Binabasa na, wala siyang nalaktawan.
Oh, pare-pares tayo ng kopya, oh.
May nagsalita ba isa sa kanila? Wala.
Wala po. Oo. Oo.
Alam din nila may nalaktawan siya eh.
Yung palang hawak niyang kopya, sen, Xerox copy, wala talaga doon sa original eh.
Eh,
Putol.
Putol pala.
putol-putol sa, eh, putol po eh kanya. Kaya binigay ko na yung kopya ko para yun ang basahin niya.
Oo.
Sa kanya rin galing yun eh, hindi naman sa akin eh.
Oho. Ang dating ho, parang kino-coach nyo, nalalaktawan ka, mukhang hindi ito yung kasama sa script. Parang ganun ang dating eh.
So, kaya ako sinasabi na kung sino man yung tao na gustong tumulong sa Estado para papanagutin ang mga mastermind, sila ang inuusig.
Opo. Opo. Oho.
Isip-isipin mo na sabihin ko na kinausap ko yung tao na yon dahil nag, nagpasya siya na kausapin ako eh.
Opo.
Ayoko nga dahil may sesyon kami, sabi ko nga.
Mm, mm.
So sa madaling panahon, pumun- pinuntahan ko kung talagang meron nga siyang hawak. Aba, nalaman ko ngayon na meron daw uh, nagpapunta na ron, kinuha C C T V, kung talagang ko'y pumunta ron o ganyan-ganyan.
Opo, oho.
O sabi ko, okay lang. At makikita ninyo kung ka, anong oras akong pumunta at anong oras akong umalis.
Ayun, oho.
O, tingnan natin.
So parang yun, eh, pati sisilipin nila.
At pati yung sisilipin nila sapagkat lahat na lang ng gagawa ng paraan para sa ganun mapanagot natin ang mga tao.
Oh.
Kasi nga ayaw nila eh.
Oho.
Ang aking pagkakaano rin, pagkakaalam dito, ayaw nila na matuntun talaga kung sino yung mastermind. Kaya ganito ang ginagawa nila.
Oho. Nako.
Ako naman, ang kagustuhan ko, mapanagot natin, maibalik ang kinamkam, ang ninakaw na pera ng bayan. Yun ang kagustuhan ko eh.
Opo. Mhm.
O, ako na lang yata ay lumalaban ng ganun eh. Sila lahat, parang ang gusto nila, ako pa ngayon ang pinasasama.
<laughs> Pa- parang ayaw nilang matamaan kung sino yung...
Halatang halata mo naman ngayon, di ba?
Ayun, oho.
Oh.
Nako. Eh pero doon sa, balikan ko yung punto na so, tsaka sendo sa Discaya. Ah, uh, well, hindi naman niya, sabi natin, hindi restitution. Diba? Gaya ngayon, yung mga sasakyan natin ng Discaya, eh, ipasusubasta na.
Eh, kinuha naman nilang lahat, di ba?
Opo, opo, di ba?
O, ano pang gusto nila ron? Eh, hindi mo na pinakikialaman yun.
Ah.
Bahala na sila doon.
Oho.
Basta ako ang minimaintain kong palagi, kaya ko lang sila kinasangkapan para lang matugis natin, para matukoy natin, maipalitaw natin, mapanagot natin, sino talagang utak dito, sino ang ugat ng lahat ng ito.
Mhm. Oho.
Ngayon, kung ayaw pa niyong maniwala at kayo uh, na gusto pang uh, palitawin yung ka kaibayo, kabaligtaran na to, ang gusto niyo talaga, ang mahuli niyo puro sapsap na lang.
Opo.
O kaya palang kanilang mga pinagdidemanda ngayon, puro mga kawani lang ng D P W H.
Ah, ng D P W H, opo.
Wala silang ni, ni isang politiko na dinimanda. Wala.
Oho.
Ayaw nila yon.
Ako? Eh, teka lang, doon sa Wala ba lang ano ba? Wala ho bang offer ng mga Discaya? Sen, pakisabi mo nga sa kanila, magbibigay na lang kami kahit isang bilyon para lang uh, matuloy na lang itong uh, pagharap namin sa Senado kaya pagiging state witness. Wala ba silang offer na ganun man lamang sa...
Ah, hindi ko na katungkulan yun. Basta na, naiharap ko sila, kaya inayawan sila sapagkat ayaw nga nilang matukoy yung ano, bahala na sila.
Ah... Uh, opo. Oho.
Ngayon, kung may paraan sila na matukoy talaga yung, uh, yung mastermind, eh, sa akin palagay, hindi naman nila gagawin.
Opo. Opo.
Kasi lahat ng tumitestigo para matukoy lahat yon ay kanilang ginigipit, o kanilang gini, ginigisa, kanilang pinag-uusig. Eh, talaga wala silang ano, wala silang oh. hangarin na makita yung totoo. Ang hangarin nila ay mapagtakpan kung sino man ang may utak dyan.
Sen, Sen, merong isang post sa social media. No? Maganda lang ito. Hindi ko na babanggitin yung pa. Isang abogado po ito. Maganda yun. Yung kanyang, uh, yung ating pinag-uusapan na may kinalaman dyan sa restitution. Sabi ng itong, itong abogadong ito, pinipilit ni Senador Marcoleta ang posisyon niya na hindi raw pwedeng mag-impose ang D O J na condition na restitution bago tanggapin ang mga Discaya bilang state witness. Pero sabi niya, halatang hindi talaga nag-practice daw ng litigation si Senador Marcoleta. Ganito lang kasimple yan. Sa litigation ng abogado na humahawak ng kaso ay may
This month, NutraFarms is welcoming you to the
control sa presentation ng evidence. Siya ang nagde-decide kung anong ebidensya ang ipipresenta niya at kung sino ang magiging testigo niya. Walang anuma, walang sino mang pwedeng magdikta sa kanya, hindi korte, hindi senado, at hindi kahit sino. Kaya kung may ilal, kung may lalapit na sa, uh, kung may lalapit sa isang abogado, sabing, attorney, gusto ko pong mag-witness sa kaso ninyo. May absolute discretion ng abogado na sabihin, hindi kita kailangan. At kung gusto niya, pwede rin niyang sabihin, sige, tatanggapin kita, pero magbayad ka muna ng utang mo sa client ko. Ganun daw po kasimple sa ng kanyang punto.
No, ano sasabihin natin dyan?
<laughs> Parang gusto niya patunayan na bagamat wala yung restitution do sa batas, eh may discretion pa rin daw po yung uh, mga abogado na kung yun ang uh, hinahanap ng uh, Department of Justice. Ayan.
Hindi nga, hin- hindi nila naiintindihan ang matagal ko nang gustong ipaliwanag, hindi madali para makatukoy ka ng malalaking isda.
Mm-hmm. Opo.
Walang, walang magbo-volunteer sapagkat masasapanganib sila.
Oho.
Di ba? Paano ba natin ipaliliwanag sa napakasimpleng uh, pananalita ito? Kung hindi ka gagamit ng whistleblower,
Ah, opo. Mm-hmm.
wala kang makukuha.
Walang magtuturo eh.
Walang magbo-volunteer.
Mm-hmm.
O ngayon, kaya, kaya lang naman meron tayong witness protection program para sa ganung mga pagkakataon. Di ba?
Oh, kailangan i-process mo sila.
Mhm.
Kailangan pumasok sila sa proseso para sa ganun, kung qualified sila, maging state witness.
Aha.
Yung sinasabi ng abogado yan, ay malayo doon sa pagiging state witness. Ito sa pilitan na uh, magiging state witness siya, kaya nga pipirma siya doon eh.
Ayun. Opo.
Pero sa pagtulong niya sa Estado, kinakailangan meron siyang protection.
Aha.
Sa, sa example ng abogadong sinasabi mo, wala ito eh.
Opo.
Di ba?
Proteksyon ng Estado ang ibibigay sa kanya. Oh. Doon sa witness.
Prote- kailangan mong maproteksyonan dahil mahirap ang kanyang gagawin.
Oh. Mhm.
Yun lamang ang ibibigay. Kaya nga yung title ng batas na yon, Witness Protection and Benefit Program.
Witness Protection Program. Mhm.
Ngayon, kung ikaw mismo maglalagay pa ng, uh, ng iba pang requirement, hindi mo siya tinutulungan, hindi mo siya pinoproteksyonan. Lalo mo siyang pinahihirapan.
Aha.
Eh, ginagamit mo na nga siyang ano eh, ng, ng uh, kasangkapan para makahuli ka nga eh. Pagkatapos, bago ka makahuli ng, ng malaking isda, siya pa ang gagawan mo ng, bibigyan mo pa ng kundi.
Bibigyan mo ng kondisyon.
Wala ka talagang mahuhuli pagka ganyan ang usapan.
Aha. Ayun.
Y- yun ang pinakasentido ng gusto kong mangyari.
Mhm.
Kasi napakarami kasing mga abogado na kanya-kanya ng pagkakaintindi sa batas, eh, eh, pinakasimple na yung gusto kong mangyari, eh lalo nilang pinalalabo, pinag-uusapan.
Ah, saglit.